Mabuhay, mga kababayan! Ako si #WokwithLan at maligayang pagdating sa ating mga ilang minutong paglalakbay sa puso ng politika at pananampalataya ngayong 2025. Kung ikaw ay pagod na sa mga balitang puro clickbait at walang laman, narito ang tamang channel sa iyo, #WokwithLan para sa iyo. Ngayon, pag-usapan natin ang mainit na isyong bumabalot sa ating bansa, ang sinabi ni Senate President Chiz Escudero na huwag magpadala sa mga propeta ng kadiliman na nagsasabing itim ang kinabukasan ng Pilipinas. Sino kaya ang tinutukoy niya? Si Senator Imee Marcos ba na may bagong campaign video na itim? O baka naman ang ibang mga politikong nagpapakalat ng negatibismo? At bakit nga ba biglang sumisikat si Benhur Abalos sa senatorial race? Kaya't ihanda ang kape, mga kaibigan, dahil malalim ang ating pagsisid ngayon. At kung gusto mong laging updated sa ganitong mga pagsusuri, i-click na ang subscribe button at i-hit ang bell icon. Tara, simulan na natin! Una sa lahat, pag-usapan natin ang sinabi ni Senate President Francis Chiz Escudero noong Huwebes Santo. No, sa kanyang pahayag, sinabi niya, huwag tayo magpadala sa mga propeta ng kadiliman na nagsasabing itim ang hindi makulay ang maliwanag ang bukas. Wow, Chiz, parang linya mula sa isang teleserye. Pero teka, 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 sino kaya ang tinutukoy niya? Ang sabi pa niya, ang Semana Santa ay panahon ng pagpapatawad, pagbabago at pagkakaisa, hindi panahon ng away o pagpapasikat ng personal na ambisyon. Parang may pinaparinggan, di ba? Kung titignan natin ang konteksto, ang pahayag na ito ay dumating kasabay ng Holy Week, isang panahon kung saan milyong-milyong Pilipino ang nagmumuni-muni sa sakripisyo ni Jesus. Pero bakit kaya ginamit ni Escudero ang imaheng itim at propeta ng kadiliman? Hindi ba't medyo pointed ang dating? Halimbawa, ilang araw bago ito, inilabas ni Senator Imee Marcos ang kanyang campaign video na pinamagatang Itim. Coincidence? I don't think so. Pero bago natin husgahan, pag-aralan muna natin ang sinabi ni Escudero. Ayon sa kanya, ang mensahe ng muling pagkabuhay ay liwanag at pag-asa. Maganda yan, inspirational. Pero kung ikaw ay isang politikong tulad ni Escudero na kilala sa kanyang maingat na mga salita, hindi mo basta-basta gagamitin ang salitang Itim na walang layunin. Kaya't ang tanong, sadya bang pinaparinggan niya si Imee o mas malalim ang kanyang mensahe? At ba't ngayon, sa gitna ng kampanya para sa 2025 elections, biglang naging mainit ang usapang ito? Para mas maunawaan natin, balikan natin ang political landscape. Si Escudero ay Senate President, isang posisyong nangangailangan ng balanse at diplomasya. Pero kamakailan, nagkaroon ng tensyon sa pagitan niya at ni Imee Marcos dahil sa isang Senate hearing tungkol sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kaya't posibleng ito ay hindi lang tungkol sa Semana Santa, kundi isang banat din sa kanyang mga kalaban sa politika. Pero teka, teka, teka ha, mga kababayan, huwag tayong magpadala agad sa emosyon. Panoorin natin ang susunod na bahagi at alamin natin kung ano ang ibig sabihin ng itim ni Imee Marcos. Pero bago yan, kung nagugustuhan mo ang ganitong malalim na pagsusuri, i-like ang video na ito at i-share sa inyong mga kaibigan. Ngayon, pag-usapan naman natin ang campaign video ni Senator Imee Marcos na pinamagatang Itim. Kung hindi mo pa ito napapanood, ito ang sabi ni Imee. Ang itim ay acronym daw para sa Inday Trust Imee Marcos. Isang tango kay Vice President Sara Duterte, pero sabi rin niya, ang itim ay sumisimbolo rin sa kasalukuyang kulay ng bansa. Ouch! Imee, parang sinampal mo ang optimismo ng administrasyon. Kung titignan natin, ang Itim campaign ay isang matapang na hakbang. Si Imee ay tumatakbo para sa reeleksyon sa ilalim ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas, ang slate na sinusuportahan ng kanyang kapatid, si Pangulong Bongbong Marcos. Pero kamakailan, umalis siya sa alyansa matapos niyang aminin na hindi niya kayang tanggapin ang trato ng administrasyon kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kaya't ang itim ay hindi lang isang campaign slogan, ito ay isang deklarasyon ng kanyang paninindigan. Pero teka, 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 mga kaibigan, hindi ba't medyo risky ito? Sa isang banda, ang paggamit ng salitang itim ay maaring mag-apela sa mga Pilipinong disillusioned sa kasalukuyang pamahalaan. Alam natin na maraming isyung kinakaharap ang bansa ngayon, mula sa inflation hanggang sa tensyon sa West Philippine Sea. Pero sa kabilang banda, ang paggamit ng negatibong imahe tulad ng itim ay maaaring mag-alienate ng mga botante na naghihintay ng mensahe ng pag-asa. At lalong nakakaintriga ha, bakit kailangang banggitin si Sara Duterte? Ano ang dynamics ng kanilang alyansa? Kung susuriin natin ang survey, si Imee ay nasa 4th hanggang 12th place sa Pulse Asia noong Enero 2025. Pero bumaba siya sa 14th sa SWS survey. Kaya't ang Itim campaign ay maaaring isang paraan para maibalik ang atensyon sa kanya.
Pero ang tanong, magiging epektibo ba ito o magiging boomerang sa kanyang kampanya? At ano kaya ang reaksyon ng Malacanang sa pahayag ni Imee na itim ang kulay ng bansa? Para mas maunawaan natin, tignan natin ang mas malaking larawan. Ang 2025 elections ay hindi lang tungkol sa Senado. Ito ay isang referendum sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Kaya't ang bawat galaw ng mga politikong tulad ni Imee ay may malalim na implikasyon. Sa susunod na bahagi, pag-usapan natin si Benhur Abalos na biglang sumisikat sa senatorial race. Pero bago yan, kung gusto mong malaman ang mga susunod na kaganapan sa politikang Pilipino, isubscribe na ang ating channel, #WokwithLan, at i-hit ang notification bell. Kung may isang kandidatong biglang sumisikat sa 2025 senatorial race, iyon ay walang iba kundi si dating DILG Secretary Benhur Abalos. Ayon sa mga ulat, si Abalos ay nangunguna sa ilang surveys at ang kanyang kampanya ay nakakakuha ng malawakang suporta. Pero sino ba talaga si Benhur Abalos at bakit siya biglang nagiging household name? Si Abalos ay dating mayor ng Mandaluyong, congressman at MMDA chairman bago siya naging DILG secretary noong 2022. Kilala siya sa kanyang Mr. Gawa, hindi salita na brand ng pamumuno at ang kanyang mga programa tulad ng BIDA na nagpataas ng drug confiscation ng 7 beses kumpara sa nakaraang administrasyon. Pero teka-teka mga kaibigan, hindi rin siya nawawala sa showbiz. Kamakailan, nag-cameo siya sa Black Rider at Lilet Matias, attorney at law sa GMA at may sarili pa siyang TV show sa TV5, The Benhur Abalos, Stories of Tomorrow. Parang all-in na all-in siya sa exposure. Pero kung titignan natin ang kanyang plataforma, nakatutok siya sa pagpapababa ng presyo ng kuryente, pagpapabuti ng agrikultura at pag-amyenda ng local government code. Maganda ang mga ito. Pero ang tanong, kaya ba niyang isalin ang kanyang popularidad sa boto? Sa Pulse Asia noong September 2024, nasa 18 to 28 siya. Pero ngayon, mukhang umaakyat na siya sa surveys. Kaya ang malaking tanong, anong sikreto ng kanyang biglang pagsikat? Suporta ba ng administrasyon ni Marcos ang kanyang media exposure o baka naman ang kanyang track record sa Mandaluyong at DILG? At paano kaya siya makakaapekto sa dynamics ng alyansa para sa bagong Pilipinas, lalo na't si Imee ay umalis na sa slate? Sa susunod na bahagi, pagtutuunan natin ng pansin ang mas malaking larawan. Ano ang mga sinasabi ng mga ganitong pahayag at kampanya tungkol sa estado ng politika sa Pilipinas? Pero bago yan, kung nag-e-enjoy ka sa ating pagsusuri, I-like ang video na ito at i-comment ng mas liwanag ang bukas para ipakita ang inyong optimismo. Ngayon, mga kababayan, pag-usapan natin ang mas malaking larawan, ang mga pahayag ni Escudero tungkol sa liwanag at pag-asa, ang Itim campaign ni Imee Marcos at ang pagsikat ni Benhur Abalos. Lahat yan ay sumasalamin sa isang mas malalim na labanan sa politikang Pilipino. Ang laban sa pagitan ng optimismo at pesimismo, pagkakaisa at pagkakahati-hati, liwanag at kadiliman. Kung titignan natin, ang 2025 midterm elections ay hindi lang tungkol sa pagpili ng 12 senador. Ito ay tungkol sa direksyon ng ating bansa. Gusto ba natin ng isang pamahalaang nagtataguyod ng pag-asa tulad ng sinasabi ni Escudero? O kailangan ba natin ng mga politikong prangka tulad ni Imee Marcos na handang sabihin na itim ang kalagayan ng bansa? At paano naman kaya makakaapekto ang mga kandidatong tulad ni Abalos na sinusubukang balansihin ang praktikal na pamumuno at media appeal? Pero teka, mga kaibigan, huwag nating kalimutan ang konteksto. Ang Pilipinas ay dumaranas ng maraming hamon ngayon, mula sa ekonomiya hanggang sa tensyon sa West Philippine Sea. At sa gitna nito, may mga politikong gumagamit ng Semana Santa at iba pang simbolismo para isulong ang kanilang agenda. Halimbawa, si Pangulong Bongbong Marcos ay nagbigay rin ng kanyang Holy Week message na tumawag sa mga Pilipino na maging resilient and optimistic. Kahit si Vice President Sara Duterte ay may pahayag na nagsabing ang Semana Santa ay panahon ng paghilom at pagbabalik loob. Kaya't ang tanong, sino ang dapat nating pakinggan? Ang mga nagsasabing liwanag ang hinintay natin o ang mga nagsasabing itim ang realidad? At paano natin malalaman kung ang mga pahayag na ito ay tunay na para sa bayan o para lamang sa kanilang political survival? Bilang mga botante, responsibilidad natin na suriin ang mga kandidato, hindi lang sa kanilang mga salita, kundi sa kanilang mga gawa. Kaya't habang papalapit ang Mayo 12, 2025, tanungin natin, ano ang tunay na kulay ng kinabukasan ng Pilipinas? Itim ba o puno ng liwanag? Sa mga susunod na linggo, ipapakita natin sa inyo ang mas maraming pagsusuri ng mga kandidato, kanilang plataforma at ang mga isyung hinintay natin. Kaya't kung gusto mong manatiling updated, isubscribe na ang channel na ito at i-share sa iyong mga kaibigan at pamilya. At iyon, mga kababayan, ang ating malalim na pagsusuri sa mga pahayag ni Escudero, ang Itim campaign ni Imee Marcos at ang pagsikat ni Benhur Abalos ngayong 2025 habang papalapit ang midterm elections, mahalaga na tayo ang maging ilaw Sa gitna ng kadiliman ng politika, huwag tayong magpadala sa mga propeta ng kasinungalingan, maging mapanuri, maging aktibo, at maging bahagi ng pagbabago. Kung nagustuhan mo ang episode na ito, i-click ang subscribe button at i-hit ang bell icon para hindi mo makaligtaan ang aming susunod na pagsusuri. I-like, i-comment at i-share ang video na ito sa iyong mga kaibigan. Sabihin mo sa kanila, panoorin mo ito para mas maliwanag ang bukas. At kung may gusto kang i-suggest na topic para sa susunod nating episode, i-comment sa baba. Ako si #WokwithLan, nagpapaalala na ang tunay na liwanag ay nasa kamay natin bilang mga Pilipino. Hanggang sa muli, magandang araw, magandang gabi, magandang hapon kung nasaan man kayo ngayon at isang makabuluhang Semana Santa sa inyong lahat. Mabuhay ang Pilipinas!